Good morning, Boss J R.
Good morning, boss.
O, ayan ha.
Good morning.
Walang puto ngayon kasi Biyernes pa lang.
<laughs>
Oh, nung, nung linggo wala tayo kaya hindi natin nakuha yung puto. Sayang.
Hmm.
Ayan. Ano meron ka rito ngayon?
Ah, ito. Dito sa Benjamin Junior natin, boss.
Oh.
twelve K asking ko dyan, pero negotiable yan.
twelve K. Ilan ba na to?
Future stud, three months.
three months.
Solid carbonado yan, boss.
Solid nga, oh. Belgian, no?
Solid. Ah, dito sa ano natin, kunin ko lang boss yung papers, ha.
May... Yeah. Ano?
Ah, dito sa German natin.
Ito may papel yung mga German, no?
Oh, ito may papel yan, boss.
Oh, ayan, may papel, oh. Red marks po, oh.
Complete vaccine na yan, boss. Aalagaan na lang.
Oh, ayan.
May anti-rabies na rin yan.
Ilan ba na ito mga to?
Ah, four months, going five months sa October twelve.
Magkakapatid ba?
Magkakapatid.
Oh, ayan, magkakapatid, oh.
Bigay ko na lang yan ng ano, twenty, negotiable.
Oh, twenty K German Shepherd, oh, negotiable.
Sa mga subscriber ni Ride and Roll, ah, bawasan pa natin.
Oh, babawasan pa yan, ha? Basta sabihin nyo lang, subscriber kayo ni Ride and Roll.
Siyempre, siyempre, walang problema.
German may papel, twenty.
May papel, twenty.
Oh, ayan. Pwedeng pwede na yan.
Pwede talaga yan, boss.
Oh, pwedeng pwede na yan.
Big bone, nakita mo naman yung paa, ang laki ng kamay ko.
Oh, tingnan mo, ang laki, oh.
<laughs>
Ang laki, oh. Ang laki pa, oh. Oh.
Pag-usapan na natin yung presyo niya.
May babae ba rito?
Ito po, dalawang babae sa baba.
Ah, ito, dalawang babae, oh.
Ito lalaki.
Ito, ang laki, oh. Oh. Meron pa?
Yan lang, boss.
Oh, ayan.
Nakuha na yung dalawa kanina.
Magkita tayo sa linggo, boss, ha? Wala ka ba shoutout?
Ah, sa mga viewers and subscriber ni Ride and Roll, ah, more subscribe lang. Maraming salamat po.
Ayun. Ayun, thank you.
Suportahan nyo.
Thank you, boss ha. Oh, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Mga idol.
Ayun. <laughs> Parang vlogger, ah. <laughs> Good morning, idol.
Romeo Katungkan.
Oh, Idol J C. Uh, busy-busy ka sa kulay dyan, ah.
Opo, opo.
Ayan.
Ayan, sa Shih Tzu muna tayo.
Alright.
Babae, lalaki, three months. Ayan, six five na lang isa, bigay ko. Ito, babae.
Oh, six five na lang yan, ha.
Black Choco, saka ito, brindle.
Ayan, six five na lang yan.
Ayan, six five, lalaki, babae. Bigay ko na lang, six five isa.
Ayan. Para six five.
Tapos dito sa Choco, male pareho. Bigay ko na lang, six five na lang din. May vaccine na yan, saka deworm.
Ayan, ha.
Ayan.
Lahat naman yan may karga na, no? May vaccine at deworm, oh.
Meron na po, meron na po. Ayan. May mga ano pa tayo, may mga previous pa tayong bag sa lahat ng gustong mag-avail. Previous natin yung mga bag.
Ayan, pakita natin, oh. Ayan.
Ayan, mga travel bag.
Lalo na kung pupunta kayo rito, wala kayong dalang bag, oh, ayan.
Opo, ayan po, mga free bag na po yan.
Ayan, libre na yan.
Opo. Tapos dito tayo sa mga paglet, babae, lalaki.
Paglet.
O, ayan. Babae, lalaki, bigay ko na lang dito, sampu isa.
ten K.
ten K.
Oh, negotiable pa naman sa lahat ng mga subscriber natin ni Ride and Roll.
Ayan, ten. Oh, ayan. ten K na lang yan.
Oh, negotiable pa yan.
Oh.
Ayan, babae. Available natin sa pag dalawang babae, isang lalaki.
Oh, yun. Sa isang lalaki, yun ba yung lalaki?
Oh, tas dito tayo sa Husky.
Oh, asking.
Sa Husky natin babae, two months mahigit. Ayan, blue eyes. Bigay ko na lang dito, eight K.
eight K.
Negotiable pa yan, two months.
Ayan, baba, babae pa, no?
Oh. Tapos ito lalaki. Ayan, lalaki.
Magkano dyan?
Ah, dito bigay ko na din, eight K na lang din.
Ah, eight K na rin parehas.
Negotiable na lang, negotiable din yan.
Oh, ayan, negotiable.
Oh, ayan.
Meron pa, Kuya J C?
Ah, isa ngayon po, yun lang muna po. Tapos, nagpapabati boss si Boss Pubs de Sama, Demasito. Ah, bali, ano niya daw po siya, subscriber.
Yun, taga saan si boss?
Si, sa Pasay po, sa Pasay.
Oh, boss, ano sa'yo ha? Shoutout sa'yo, boss ha? Ayan, ha?
Ah, Boss Pubs. Ayan.
Maraming salamat sa'yo, boss.
Thank you po, boss. Thank you.
Thank you, boss ha.
Thank you, thank you. Till Sunday.
Pag di, ano.
Best ko lang pwede ilabas yun.
Ayan. Good morning, Kuya Marlon.
Yes, good morning and Ride and Roll.
Nako, ganda naman ng mga dala natin, oh.
Oo. Ito, meron tayo, oh.
Doberman.
Doberman, big bone.
Laki nito.
Oh, ayan.
Ilang months na to, kuya?
Ah, eight months siya, complete papers, green.
Oh, green mark, no?
Green mark. Hmm.
Lalaki, baba, ay, oo.
Lalaki.
Laki ng, laki ng mukha, no?
fifteen K na lang siya. Hmm. eight months pa lang, ah.
fifteen K lang.
Hmm. Complete papers and vaccine na po yan, ah.
fifteen K. Ayan, ang ganda ng ipin niya, oh.
Oo.
Ang bait.
Ayan, oh, paping-papi pa po yan, oh. Hmm.
Oo. Kaya nga, tinignan ko nga kaagad, papi pa, no?
Tsaka napakabait.
Ang bait.
Hmm.
Ayan, oh. fifteen K na lang. Ang mura.
Ah, eto, Dalmatian natin, dalawang female.
Ay, ang ganda naman ito.
May mga papers din. Ah, may vaccine na rin po yan.
May papel, no?
Hmm.
Babae, lalaki?
Ayan. Parehas babae.
Okay.
Oh, fifteen na lang sila pero negotiable yan.
Ah, fifteen na lang, negotiable pa.
Hmm.
Ang ganda ng mukha.
Tapos, mga ano yan, livers pa.
Oo nga eh.
Hmm.
Ito, Pomeranian.
Ito naman, male, black tan, twelve K na lang. May mga papers po yan, ha.
Oo, oh, may papel to.
Oh, female, mm, may papers din po.
Oh, ito female.
five months, ha.
Magkapatid ba yan?
Oo, magkapatid.
Okay.
Tapos yung French, oh, tig twelve K na lang sila.
Magkano muna? Okay, twelve K. Okay, okay.
Oh, tapos yung French Bulldog natin na to, seventy na lang.
Mm. seventeen.
Mm, male yan, may papers yan.
Okay, may papel din to.
Mm.
Proven na ba to? Hindi pa.
Oo.
Okay, proven na.
One year in and a half, ah, one year in seven months, ganun.
Okay. Oo, ang ganda no? Ang ganda ng mukha niya.
Oo, tapos may Belgian tayo, four months old.
Oh,
Complete vaccine na yan.
four months lang yan. <laughs> Ang laki.
Big bone. Ito may paa.
Oo, ang laki din.
Hmm. Ano yan?
Magkano siya?
Um, oversize.
Oo nga. Ulo malaki eh, no?
Hmm. Oversize siya.
Magkano dito?
Uh, out ko na lang siya ng ten.
ten K na lang. Oh, yan.
Complete vaccine na siya.
May papel pa.
Hmm.
Yan, ten, ten K, okay.
Vaccine lang siya, meron na.
Ah, okay. Well, no paper.
Vaccine lang, complete vaccine lang.
ten K na lang.
Hmm.
Eh, ito. Mga,
Ito yung mga Bichon natin.
oo, vision to, oh. Eh, ganda ng mukha.
Isang female, isang male.
Oo.
Uh, sa babae, fifteen. Sa lalaki naman po, twelve K na lang.
May papel ba to mga to?
Ah, uh, non-paper sila.
Okay. May vaccine naman na.
Meron, may vaccine na po sila.
Ayan. Itong cute nito.
Ah, uh, si Pomeranian natin, ayan, ten K na lang to. For pet lang ha.
Naka-groom to. Mm-mm. For pet nga ito.
Naka-groom.
Babae?
Lalaki.
Ah, lalaki. Ayan.
Hmm.
Ganda.
Hmm.
<laughs> Magkano ulit, kuya?
ten K.
ten K. Ganda nun. Ang cute-cute.
May available, available pa po yung babae nating Rapcoli ah.
Oo, yan. Ah, babae na lang yung available ni kuya, ha.
Hmm.
Magkano ba yan? sixty-five, no? Oh, yan. sixty-five K. May papel yun. Maganda.
Kompleto po yun.
Oo. Aalagaan mo na lang.
Ito na lang yung available natin.
Okay, ayan, oh.
Oo, yung
Ayan ba yung nakuna natin nung nakaraan? Siya ba yun?
oo. Siya na lang yung naiiwan. Five months old.
Mm, five months lang. Ang laki niyan eh. Okay. Ayan.
Hmm.
Available pa yung babaeng rough collie with P C C I. Complete vaccine.
Hmm.
Ayan.
Tsaka ano natin yung ano ah, bago natin i-out, ipapaparbo natin, ipapaparbo test natin.
Ah, papacheck up muna pa bago may out.
Ipapatest muna natin yung ano para clean tayo.
Oo. Okay. Oo.
Hmm.
Na walang sakit yung puppy natin.
Oo. Na-safe yung aso bago nyo makuha.
Ayan. Quality naman talaga.
Oo.
Oo. Ayan. Salamat, Kuya Marlon, ha.
Thank you po, Ride and Roll.
Ito, ay, punta na lang po kayo dito sa F B page niya, A E M Pet Market.
Okay.
Ayan. Contact details.
Two, three. Good morning!
Good morning po. Dito na.
<laughs>
Andito na tayo sa pwesto ko. Ah, wala si Kuya Bisaya. Dito muna ako sa bungad.
Bago version ni Kuya Mac, ha?
Oo. Ngayon lang to kasi wala nga si Kuya Bisaya. Ayan. Yan yung dito sa chow chow natin.
Saan natin umpisan?
Ayan, mga bago na.
Oh, ayan, chow chow. Ang lalaki, ah.
Oh, ano to, mga jumbo size. Ay, sorry.
Jumbo nga.
Katatlong buwan pa lang to.
Magti three months pa lang yan.
Magka three months pa lang. Ayan talagang purong-puro. Uh, wala kayong duda dyan.
Purong-puro.
I-send ko sa inyo yung parents niya.
Ang galing.
Bigay ko na lang to ng dose. Negotiable pa.
twelve K, negotiable.
May dalawang babae, dalawang lalaki.
May vaccine na, kuya?
Lahat po may vaccine.
Ah, may vaccine.
Yan. Tapos dito,
Roberto! Isa lang to, isang presyo lang.
oh, isang presyo lang, dose. Negotiable pa yan, tawad lang kayo.
Ayun, oh, lalaki, oh.
Tapos yung long Chihuahua natin, eight five lang, babae, six months. eight five lang.
six months, eight five.
Ah, uh, Chippy, ah, uh, Chipin, Chihuahua Pincher. three five na lang yan.
three five, yung mix kasi, ano?
Lalaki. Apo, three five na lang. Ito, ano yan, nilagay lang eh. Hindi, hindi ko sure kung magkano yan. Tapos dito, kay Kuya Diego to eh. Mamaya na lang kay Kuya Diego. Tapos yung, ito yung sa atin. Pag, lahat yan, male. With P C I papers po ah. Bigyan natin, five. ten five na lang pag, lahat lalaki.
Boston?
Sa Boston, seven five, babae. Isa't kalahating taon. seven five, negotiable. Yung Phantom line na poodle, miniature, babae at lalaki, five five na lang.
Poodle? five five na lang.
Tapos yung ano natin, dadalhin na yan sa Dagupan bukas.
Wala na to.
Wala na to.
Sold na.
Oo na.
Wala na si Pomeranian.
Ayan, sa mga gusto mag-avail, gusto mag-inquire uh, sa mga papi ko, direct message nyo lang ulit ako sa page ko, Pet ni Mac. Maraming salamat po.
Siyempre, follow natin ha. Pet ni Mac ha.
Pakipollow na rin po.
Oh.
Salamat po.
Thank you, thank you.
Ito, meron tayong bargain ngayon. Ah, ito, bu- yung French Bulldog natin.
Wow.
Ocho isa. Kayo na magpataba.
Oh.
Dalawang taon pareho, proven once.
Oo.
Parehas yan.
Ang ganda nito.
Ocho isa yan, parehas babae yan.
Yan eh. Ah, ito pa isa, no?
Hmm.
Oo nga, oh.
Ocho isa. Yung husky natin, siyete, babae.
Pure white to.
Yeah, pure weight yan, seven months.
Babae. Oh, yan.
Ah, six months, babae.
Six months.
Doberman, four months. fourteen, negotiable.
Oh, yan.
Basta puntahan nyo rito, dayuhin nyo.
<laughs> Oh, dayuhin niyo to si Kuya Noel sa ano, Bocaue.
Ito, Pomeranian po, ocho lang. Yung doodle natin, oh. Lima na lang.
Bug. five K na lang.
Laki niya, no? Oo, two and a half lang yan. Yung Jack Russell natin, sais.
Maliit pa rin eh, no?
Oo, oh, kita mo, seven months na, tsaka five months.
Oh, eh, ayan, oh.
Tapos Mixbreed, one five. Two months na po. Ah, magtitiri na po.
one five lang to?
Ocho na lang po.
one five lang to?
One five isa dyan, Mixbreed. Doberman mix yan, Husky.
Oh, ayan.
Tapos ito, French Bulldog natin, dose lalaki.
Beagle. Ah, ito ah, dose.
Yan. Yung Beagle natin, sais.
Size na lang.
Tapos, Poodle natin, sais.
Oo. Size na lang to.
Oo, lalaki. Tapos, Beagle natin.
Mura lang. <laughs> Size din to?
Beagle natin, sais. Oo, lalaki. Seven months.
Oh, ayan.
Babae, babae. Tapos, lalabay natin, P M send.
<laughs> P M nyo na lang to si Kuya Noel.
Yan, okay na.
Yan.
Yan lahat ng available natin sa Sunday.
Yan. Thank you, Kuya Noel.
Follow, like, and share ang page natin, Change Pets.
Sangge Pet.
Yes po.
Ayan. Good morning, Kuya Jason.
Ma'am, good morning po. Good morning po.
Tara, update tayo. Dami nito. Uy, ganda nito.
Yan, ma'am.
German yan, Kuya.
German po.
Babae. Ah, lalaki.
Lalaki po.
Ayan ah.
Pang guard dog po yan talaga.
Oo nga. Ay, ilang months na to?
Ito po, magto two months.
Magkano po?
Ah, fifteen ma'am, negotiable yan.
fifteen K negotiable, oh.
Opo.
Wala papel to, no, Kuya Jason?
Ito ma'am, yung mga chow-chow natin na magaganda.
Ay, ang gaganda naman ito.
Chow-chow. Yan. Puro blue tang po yan.
Uy, oo nga.
Opo, puro blue tang.
Uy, ang cute naman yan.
Opo, lalo to ma'am.
Uy, oo nga. Wala, ang cute.
Yan, ten K lang yan ma'am.
Isa, babae ba to?
Opo. Ay, lalaki po, ito babae.
Lalaki, ito babae. Ayan, oh, ten, ten K na lang.
Opo.
Ang ganda nga. Ay, Diyos ko, ang cute.
Puro simangot po yung mukha niyan.
Correct. Ang ganda ng mukha, oh. Kitang-kita. <laughs>
Yan ma'am.
Oh, ito, ito pa, may chow-chow pa.
Ito pa ma'am, oh. Chow-chow natin.
Ito naman dito.
Opo, seven five.
Chow-chow din ba yung kanina, Kuya Jason?
Opo, chow-chow din po yan.
seven five naman to.
Opo.
Ah, mura to, ah.
Yan.
Itong isang maliit na to.
Ito ma'am, Pomeranian po.
Ah, kaya ang liit, oh.
Lalaki.
Lalaki. <laughs> Magkano dyan?
Lalaki siya. Ito babae.
Ah, ito babae naman.
Ah, lalaki din pala ma'am, lalaki.
Lalaki din pare. Oh, ayan, oh.
Bigay po natin seven five ma'am. Sige.
seven five na lang, oh. <laughs>
Tapos ma'am, meron tayo na ito.
Ang dami.
Mga Merle.
Oh, wow. Ang ganda naman ito.
Merle na Pomeranian.
Oh, merle nga. Ganda yan, Kuya Jason, ah.
Opo, nabili na yung isa ma'am eh.
Ah, tatlo.
Tatlo yan. Opo.
Oo. Wala, babae, lalaki po ba yan?
Rare po yan, rare. Parehong lalaki ma'am eh.
Okay, pares lalaki.
Negotiable naman yan ma'am.
Ilang months na to?
Ah, uh, magti three months na po mahigit.
Okay, three months. Negotiable. Magkano po?
Merle po yan ma'am. fifteen ma'am, bigay natin.
Yun, fifteen K.
Opo. Negotiable naman yan ma'am.
Murang-mura, ah. Kasi ano, yung merle mga nasa, oo, di ba?
Kasi Merle siya. Nasa twenty-five, twenty.
Ganda.
Meron tayo ma'am, oh, pure white oh, napakaganda.
fifteen. Oh, ito pure white. Ang cute.
Import yan ma'am. Babae at lalaki po yan.
Import line to.
four months na po yan, mahigit.
Ay, oo. <laughs> Ang ganda naman yan.
Babae at lalaki ma'am, pagka dalawa, twenty-five. Pagka isa, fifteen, bigay natin.
Oh, ayan ah. Dalawa, twenty-five lang, oh.
Dalawa, twenty-five po.
Pero pag isa, fifteen K.
Opo.
Pure white. Ang ganda.
Ganda yan ma'am. Tapos meron tayong French Bulldog ma'am. nine K.
Ay, mi-, micro to, ah.
nine K ma'am.
nine K lang.
Opo. Two, ano siya? Ah, uh, magto two months.
Ito babae, ito lalaki, oh.
French. Babae po yan. nine K po.
Micro, no?
Opo. Ito, bigay natin ng eight.
Pango, ah.
eight. Sige, bigay natin eight.
eight K sa lalaki.
Opo.
Babae at lalaki.
Ang ganda.
Be, oh, French Bulldog po.
Oo, friend. Ang mura lang. <laughs> Di ba fifteen ang ano, mga, oo.
Opo, mura lang po yan. Opo, fifteen. Ito ma'am, babae, eight five.
Hala, ang cute din. <laughs>
eight five po.
Ba't ang cute niya? Ang liit ng kamay.
Ganda po yan, ma'am.
eight five.
Opo. Tapos ma'am, yung dito natin, yan.
Ito medyo may mga, oo, may mga malalaki tayo.
Mga eight five po, eight K, bigay natin, puro babae.
Adult. Ang gaganda nito.
Nasa seven months.
Pomeranian din ba to, Kuya Jay?
Opo, lalaki. eight ma'am, bigay natin.
Yan, eight K ha.
Opo.
Ganda nun ah.
Pati yan ma'am, bigay na rin natin ng eight K yan. Babae, tatlong babae.
Mga Pomeranian, ano?
Opo, ito Merle.
Oh, ito Merla, Chihuahua long kuto ah.
Ah, Chihuahua na long coat. Opo. Yan, eight na lang po yan.
Ganda ng mata.
eight bigay ko.
Ang ganda ng mata, oh.
Opo, yan.
Ayan, ako. Ubus na naman.
Ah, Golden Retriever po pala ma'am, ito.
Ay, meron din golden tea, oh.
Opo, Golden Retriever natin.
Yun, ang ganda.
Ang ganda, no?
Yan.
Ayan, na tatlo available.
nine K lang po isa.
Babae, lalaki na yon.
Opo.
nine K lang.
Opo, bigay natin. nine K.
Ganda. O, ayan, nine K ah.
Golden natin.
Tatlo pa available.
Opo.
Kuya Jason, nagsiship ka ba?
Sige po. Pwede po yun.
May delivery shipping fee meron?
Opo. Pwede po yun.
Ayan, nagde-delivery din pala sila.
Sige.
Ayan.
Opo, ma'am.
Thank you, Kuya Jason.
Thank you, ma'am. Thank you. Ma'am Buhala.
Dambuhan. <laughs> One, one, two, three. Yun. Ayan. <laughs>